Oh, anong ginagawa mo?
Ah, nag-drawing Han. Alam mo naman, magaling ako mag-drawing. Kaya ito nang ipapadrawing sa akin, nagagawa ko. Kahit ilang minuto lang, saglit lang, nakukuha ko kaagad yan.
Ganun kabilis? At ganyan ka kagaling mag-drawing?
Oo naman, Han. Wala ka atang tiwala sa akin eh. Kahit ano ipapadrawing sa akin, kahit gaano kahirap, dodrawingin ko yan.
Hindi naman sa ganun. Nagulat lang ako na magaling ka pala mag-drawing.
Alam mo, baka ako nga ang tatanghaling pinakamagaling mag-drawing sa buong mundo eh.
Paano mo mapapatunayan yan sa mga tao na magaling ka mag-drawing? At ikaw nga ang may gawa sa drawing niyan.
Han, wala kang tiwala sa akin eh. Gusto mo magdodrawing ako habang naka-live sa lahat ng social media?
We, hindi nga.
Oo, minamalit mo ata ako eh. Gusto mo videohan mo ako, mag-drawing ako ng live.
O sige. Etong bond paper oh. Bibidyohan na kita na naka-live.
Anong dodrawingin ko?
Ito ang dodrawingin mo oh. Oh, ba't mo tinapon yung pagdodrawingan mo?
Ang liit ng papel na binigay mo eh. Tapos ang paper drawing mo sa akin, ang laki.
Hindi ba kasya doon?
Short bond paper lang binigay mo sa akin eh. Tapos yung ipapadrawing mo sa akin, kasing laki ng plato.